Binunot at sinunog ng P N P Benguet ang mahigit pitong daang libong pisong halaga ng marijuana na natagpuan ng mga operatiba sa Kibungan, Benguet. Yan ang report ni Patrol Woman Mayra Beran.
Tinatayang seven hundred twenty thousand halaga ng marijuana plants ang nadiskubre ng Benguet P N P sa Banatacadang Benguet ito lamang ikasampu ng Abril taong kasalukuyan. Matagumpay ang operasyon dahil sa pagsisikap ng mga operatiba na pinangungunahan ng First Benguet Provincial Mobile Force Company kasama ang Kibungan Municipal Police Station, P N P Drug Enforcement Unit o Provincial Intelligence Unit at iba pang ahensya ng kapulisan. Nagresulta ang operasyon sa pagkadiskubre ng isang plantasyon na may kabuang sukat na six hundred square meters na may mahigit kumulang na three thousand six hundred piraso ng fully grown marijuana plants na may seven hundred twenty thousand standard drug price. Bagamat walang nahuling cultivator, binunot at sinunog ng mga operatiba ang mga ilegal na tanim sa mismong lugar pagkatapos kumuha ng sapat na sampol upang isumite sa Regional Forensic Unit Cordillera para sa qualitative test. Ang matagumpay na marijuana eradication ng Benguet P N P ay patunay lamang na patuloy ang pambansang pulisya katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagpapaigting ng kampanya kontra ilegal na droga upang makamit ang inaasam na maging drug-free ang ating bansa para sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa Cordillera, ako po ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Beran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Beran.